Kinansela muna ng Kamara ang unang pagdinig kanina ng panukalang charter change para sa ilang economic provisions. Iniurong nila ito sa susunod na linggo kasabay ng pag-arangkada ng pagdinig sa panukalang wage hike. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Sinalubong ng protesta ng ilang manggagawa at iba pang progresibong grupo ang unang araw sana kanina ng deliberasyon ng Kamara sa Resolution of Both Houses number seven na nagtutulak ng economic amendment sa saligang batas. Panawagan ng grupo, tutukan na lang muna sana ang panukalang wage hike na pinasa ng Senado imbis na unahin ang Chacha.
Yung House kasi mas inuuna pa yung charter change kesa doon sa pagdinig sa uh, sahod at iba pang mga pangangailangan ng mga kababayan natin.
Sa gitna ng rally, hindi naman natuloy ang mismong pagdinig na iniurong na sa Lunes. Sa proseso ng magiging pagdinig sa R B H number seven, imbes na idaan muna sa regular na committee hearing, magko-convene na ang lahat ng mambabatas bilang Committee of the Whole para makasali agad sa debate ang higit tatlong daang miyembro ng Kamara. Tuwing Lunes hanggang Miyerkules ng hapon, kada linggo planong mag-convene ang Committee of the Whole hanggang matapos ang deliberasyon.
We have already been inviting the resource persons and they'll be available on Monday. So it will be a series of uh, hearings, and uh, I do not yet have a definite timeline until when we'll be conducting the hearings.
Una nang sinabi ng House leadership na gusto nilang maipasa ang panukalang economic amendments bago ang susunod na State of the Nation Address ng Pangulo sa Hulyo. Pero paglilinaw nila, hindi mamadaliin ng Kamara ang pagdinig dito.
Hindi po kami sumu-shortcut. In fact po, parang repeat performance na lang po ang ginagawa namin because nga paulit-ulit na po namin ginawa ito.
Aminado ang mga mambabatas, ilang dekada na nilang itinutulak ang pag-amyenda sa saligang batas. Sa katunayan, higit tatlong daang panukala na ang kanilang naihain tungkol sa Chacha. Kaya naman ang magiging deliberasyon ng Committee of the Whole, tatlong beses sa isang linggo. Ayon naman sa mga mambabatas, batid nila ang hinaing ng mga nagrally sa labas ng Kamara kanina. Kaya simula rin sa Martes ng susunod na linggo, uumpisahan na ring dinggin ng Kamara ang panukalang aumento sa sahod ng mga manggagawa. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.